Magandang araw po ulit mga kabantot. Ito yung pangalawang topic na gusto kong daanan lang din saglit kasi tungkol dun sa dahilan kung bakit nagsagawa ng, ng Rally for Peace ang Iglesia. Sa titulo pa lang alam mo na eh, na pinipilit nila political daw, may, may halong politika yung rally, which is wrong kasi pamagat pa lang eh, Rally for Peace. At yan daw ay ginawa bilang pagsuporta raw sa kay Sara Duterte na huwag ma-impeach. Unang-una, wala akong tumayo, walang tumindig doon sa entablado sa Quirino Grandstand ng mga nagsalita at nagsabi na kaya sila nandun ang I N C. Although hindi kasi ako pumunta, bagaman gusto gusto, gusto, gusto kong pumunta kasi kaso galing ako sa trabaho, pag ako hindi ko kayang bumiyahe. Uh, although nandito ako sa Bulacan, malapit lang naman. Pero hindi ko kaya. <laughs> Panggabi kasi ang pasok ko eh. Yun nga daw, against daw ang I N C sa impeachment. Ang dami nagsasalita dyan ng, ng mga nagvo-vlog. Medyo kasi hindi natatalakay ng maayos yung, ano eh, yung topic or yung issue. Again, ang sinasabi ng mga tumayo doon, hindi ang dahilan ng pagpunta ron at sinabing napapanahon. Ito yung, ang nag-spark dyan, yung sinabi ni, ano eh, ni Bongbong, ni Pang, P B B M, na hindi siya sang-ayon sa impeachment na gagawin nila kay Sara kasi totoo naman, wala naman talagang makikinabang ni isang ni isang Pilipino. Walang makikinabang sa mangyayaring impeachment trial. Totoo naman, dami natin pinagdaan ng impeachment kay I mean, sa, sa life, sa life, sa, sa buhay ko, si Erap, si Corona, tapos masakali ngayon si Sara. Hindi, hindi isang, hindi, tapos hindi, hindi sa ayaw ng I N C ng impeachment. Ang sinasabi dito, kaya nila ito ginawa dahil kay isang diwa nila si Bongbong Marcos na huwag ituloy ang impeachment kasi wala namang mangyayari. Walang gagastos lang, magtatakbo lang sila ng pera dyan, ng oras. Imbis na ilaan na lang nila yung oras nila, yung pera sa mga Pilipino sa pagtulong para sa ikabubuti ng mas nakararami. Yun ang, yun ang pinaka-essence ng rally. Yun ang pinaka dahilan kung bakit nagkaroon ng rally ang I N C. So, yun yun. Hindi, hindi ta dahil tutol tayo sa impeachment. Ito pa nga, ngayong araw lang din lumabas yung naglabas sabi. Pero ako, skeptic ako doon na si si Manong Johnny Enrile, yung hindi naman tanga yung mama para sabihin niya na meron daw malaking question doon na uh, kasi nga tutol daw ang I N C sa impeachment. Napakaliwanag. From the beginning sinasabi yan, hindi yan ang dahilan. Ang dahilan ay eh, yung sinabi ni Bongbong na ayaw niya, tutol siya sa impeachment. So, yun, yun yung dahilan. Ah, uh, yun nga, yung dahilan nun nga yung sinabi ni Bongbong na ayaw niya. So, yun, yun ang sinang-ayunan ng iglesia. Maliban na sang-ayunan nila. Si, na sinang-ayunan ng iglesia si Bongbong. Tingnan niyo, si Bongbong siya kasi Sara, parehong dinala ng I N C yan. Ikaw na nilapitan nila ng eleksyon, humingi ng suporta sa'yo. Sabihin na natin, hindi naman iglesia lang ang nagpapanalo sa kanila. Siyempre, merong ibang hindi naman I N C at mas malaki bilang nila. Pero dahil lumapit sila sa I N C, kahit ako man, kinuha niyo, kinuha, binigay ko yung suporta ko sa inyo. Naluklok kayo. Nakikita ko nag-aaway kayo mga leader. Papayag ba ako na mag-away kayo? Di ba? Totoo yung kaya nga ang panawagan, pagkakaisa, unity, pagpapatawaran. Pero hindi sinabi ko mag-i-impeach. Walang ganong tumindig doon na sinabi na huwag ituloy ang impeachment. Eto pa, yung pang konektado to doon sa sinabi ni Manong Johnny. Daw ah, hindi ko alam kung verified yung account na yon o siya talaga nagsabi. Siyempre may mga social media team yan, si Manong Johnny, kung sa kanya man yung account na yon ha. Hindi ko alam kung may pahintulot yun ni Manong Johnny na sabihin yon na sa impeachment ang magiging ah, dapat daw umiral yung rule of law. Rule of law. So, but, titirahin ko ng konti yon. Kung nanonood kayo ng Saganang Mamamayan, nung, yung January fourteen edition ng Saganang Mamamayan sa Net twenty-five, nandun si, ano eh, si Ka Dante Marcoleta. Sinabi niya doon na Ah, ito po pala. Ba- dadaanan ko muna saglit to. I, si, si, bakit daw may sinasabi pala na, para malinaw lang, na bakit daw si Dante, pin, bakit daw aral ng iglesia bawal ang kaanib na umanib sa politika? Bakit itong si Dante Marcoleta ay nasa politika? Nang una, natawag siya. Or sa lay, pinakamadaling layman's term na na-recruit siya sa sa iglesia. Nung politik, polit, samantalang siya nasa politika. O pulit, bilang politiko siya. So, ta- tama ba? Sa tingin nyo, porkit natawag siya, sasabihin ng pamamahala, bumaba ka na sa pagiging congressman mo o politiko mo? Hindi, hindi ka, hindi pwede dahil hindi, hindi yan ang aral. Hindi, hindi siyempre gagawin ng pamamahala. Ito, isang example pa. Walang iniwan yan sa ano eh. Kunyari, may mag-asawa. Doon sa yung parehong Katoliko, parehong hindi iglesia, natawag yung, kunyari, lalaki lang yung natawag. Yung babae hindi. Yung lalaki naging iglesia, yung asawa hindi. Dahil bawal makipagtipan o makipag-asawa ang isang iglesia sa hindi iglesia. Uutusan ba ng pamamahala na hiwalayan mo yung asawa mo dahil iglesia ka na ngayon at yung asawa mo ay hindi iglesia, hiwalayan mo na yan, huwag na kayong magsama. Hindi ganoon ang aral. Papayagan pa rin sila magsama. Ganon din, in, this, in the, in the same manner, si Ka Dante, pinapayagan pa rin. Bagamat yan eh, hindi na natin alam yung mga behind the, yung mga storya sa likod ng, hindi, hindi na natin alam. Siyempre may, may, may ano yan eh, may, may pagsang-ayon yan ng, ng pamamahala. At yan eh, kung ano man yung dapat o hindi dapat gawin ni Ka Dante, susundin niya yan sigurado. Hindi ako ministro, hindi ako nag-aral sa Bible, pero naalala ko yung, sige, hindi, hindi ka, yung dahil lang iglesia, politiko pa rin. Tuloy pa rin siya. Meron bang nalalabag sa aral yon? Kasi yun ang tinuturo ng iglesia, di ba? May, may aral na sinasabi. Hindi ko lang alam kung anong verse, anong sita sa Bible na sinasabi doon. Ano yung tatalian mo sa lupa? Tatalian sa langit. Feeling ko yun yung mas swak na alam ko, na naalala ko na aral patungkol dyan. At yun nga, example ko, yung mag-asawa, nag-iglesia yung lalaki, yung isang asawa, yung babae, hindi iglesia, pero nagsasama pa rin sila. Papayagan yun. Ng as long as pinayagan ng pamamahala dito, Bagaman merong existing na aral, kumbaga na, sinu, na supersede yung aral na yon. Meron kasing, meron kasing utos pa na ano man yung talian mo sa lupa ng pamamahala, tatalian sa langit. Ganun yun. Parang kung ano yung payagan mo rito, papayagan yan sa langit. So, walang contradicting doon. Mukha na siyang contradicting, pero pwedeng masupersede nung aral na yon, ng utos na yon. So, yun na, balik ako sa impeachment. Hindi talaga impeachment ang dahilan na tutol tayo sa tutol ng I N C sa impeachment. Hindi yun totoo. Yung ang, ang dahilan, yun lang, yung pagsuporta sa sinabi mismo ni P B B M na huwag nang ituloy. Kasi kawawa naman yung mga taong bayan, Diyos ko. Ang dami nating problema. Imbis na itapon niyo yung pera doon sa impeachment, yung oras ng mga kongresista na yan. Yun pa, yung rule of law, bago ko makakalimutan. Yung sinasabi ni Manong Johnny. Bakit daw tututulan yung impeachment? Da- dapat daw manaig ang batas, ang konstitusyon na dapat ma-impeach kung sino man yung mga yung magnanakaw, yung So eto, kung napanood nyo ngayon sa ganang mamamayan nung ano, nung January fourteen, sinabi ni Ka Dante, doon sa mga, hindi ako nanonood kasi na ng news eh, pero sa mga Senate hearing, hindi ako nakakapanood eh, wala akong time eh. Sinabi doon na ano, nung sa debate, ganun nila bastusin si Ka Dante doon. Nagsasalita pa yung mama, pinatay na nila ng mikropono. Isa yung, ito, kung rule of law lang naman ang gagawin nating sukatan, ang mali sa ginawa at binaypas ng mga kongresista ang gustong i-impeach si Sara, sila mismo hindi nila sinusunod yung rule of law. Kasi sino yung, may, may nag- nag-iisang agency lang, di ba? Yung C O A. Ayan ang dapat na nag-audit ng pondo ng lahat ng mga nasa gobyerno, ng mga politiko, lahat ng mga nasa government agency. Sila nag-audit ng pera. Saan napunta yung pera, yung budget, nagamit ba ng tama o nawawala ba? Ano ba bang unexplained uh, expenses na na nakita ang C O A? Alam niyo nangyari pala dyan. Itong mga congressman na gustong kanain na yung impeachment na yan, kinontak daw nila ang C O A. Bagaman hindi pa po tapos yung ano, yung auditing ng C O A. Ang tinakot. At itong mga congressman na to nawiwili na sa term na yung ano eh, i-contempt eh. Papakon, papakontempt? Ba't paano ipapakontempt yung C O A? Eh, independent body yan. Although, gobyerno siya, pero ibig sabihin, sila lang ang pwede mag-audit. Kinuha yung mga papel, lahat ng, yung ano man yung record ni, ni Sara sa pondo niya. Sinabi ni Ka Dante, on, on, on air. Hindi niya naman sasabihin niya na wala siyang matibay na ebidensya.
Di ba? At kung meron, at kung nagsasabi siya ng kasinungalingan, di sana meron ng lumabas ng mga congressman diyan at nagsalita na na pinapasinungalingan yung sinabi ni Dante Marcoleta. So wala. Ang nangyari, ang nag-audit na kay Sara, yung mga congressman na to. Kinuha yung mga papeles na yon na hindi pa tapos ng C O A i-audit. Tsaka nila sinabing ito, dinispalko yung pondo. Dinala sa hindi maipaliwanag na kung saan man dinala yung pera. Rule of law ba yon? Gusto niyong ma- gusto niyong sundin na impeach si Sara Duterte na hindi naman tinututulan ng I N C unang-una. Dahil yun daw ang rule of law. Eh yung rule of law na yon na binaypass nila ang C O A, rule of law ba yon? Di ba? Kaya talagang dapat talaga lahat tayo susunod. Baka busisiin na natin mabuti sino yung mga ilalagay natin, no, sa kongreso, uh, ng mga leader. Huwag na rin tayo maglagay ng mga ano, ng mga komunista. <laughs> Yun lang, yun lang gusto kong sabihin. So, marami pa akong sigurong magagawing video sa mga susunod na panahon, mga darating na araw. Kasi napapanahon din eh. Ito bilang ako gumawa, ginawa ko to bilang isang Pilipino. Pero unang-una bilang sa iglesia, naniniwala sa aral ng iglesia. At sabi ko nga, napakahabang panahon, hindi ako pinagtatawanan nila ng iglesia, binabatikos kung ano-anong sinasabing kwento na wala namang katotohanan. Hindi ako umiimik. Ngayon lang, kung napapanood nyo to, kung mga kaibigan ko, kilala ko ng mga, sana maunawaan nyo din, di ba? Na kakampihan ko talaga iglesia kasi wala namang kayong napatunayang mali. Puro lang batikos, puro lang pangungutya, panlilibak. Ni isang ebidensya, wala kayong nailabas. Yun lang. Uh, salamat mga kabantot. Share nyo to, i-like nyo, uh, mag-subscribe kayo para kumalat tong opinion ko na to at marinig din ng mas nakararami. Thank you kabantot. Peace. Salute.